Bago ko po simulan ang ating kwento ngayong araw, ay gusto ko lamang po sanang humingi ng maliit na pabor. Kung pwede lang po sana na pakisubscribe po ng aking munting channel. Dahil para po sa akin ay napakalaking bagay ng pag-subscribe po ninyo. At sinisigurado ko po na babalik sa inyo ang napakalaking blessings. Kaya hindi ko na po ito patatagalin at umpisa na po natin ang ating kwento. Sa isang mataong lugar sa Metro Manila, nakatira mag-asawang sina Roy at Judy. Pawang masaya ang kanilang pagsasama dahil wala na silang mahihiling pa. Maganda na ang kanilang buhay, may sariling bahay, sasakyan at madaming ipon sa bangko. Milyonaryo kasi ang lalaki nung napangasawa ito ni Judy dahil may sarili itong mga negosyo. Noong una ay naging masaya ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Ngunit mababago ang takbo ng kanilang pagsasama dahil sa isang pagkakamali. Huy Judy, alam mo ba na gustong gusto ka ng boss namin? Noong nakaraang bumisita ka kasi sa coffee shop na pinagtatrabahuhan ko, ay napansin ka niya. Tapos nagtanong siya tungkol sa'yo, kung taga saan ka daw at kung ano daw ang pangalan mo. Ikaw Judy ha, ang haba-haba ng hair mo. Pati boss namin na humaling sa'yo. Ay naku te, ikaw na talaga. Ikaw na nagmamay-ari ng korona. O, ipatong ko na sa'yo. Sabi ng kanyang kaibigan na bakla na si Nico. Naku Beshi, ikaw talaga. May gusto agad sa akin. Di ba pwedeng gusto niya lang akong makilala? Ikaw talaga Beshi ang OA mo ha. Tsaka ano ka ba? Sino ba naman ako para magustuhan ng isang mayamang lalaki at may-ari pa ng mga iba't ibang negosyo? Samantalang isang hamak lamang ako na waitress sa isang restaurant. Alam mo Beshi, ang mayaman ay para sa mayaman. At ang tulad ko na mahirap ay para lamang din sa mahirap. Lagi mo yung tatandaan Beshi ha. Sabi ni Judy sa kaibigan na si Nico. Naku Beshi, sinasabi ko sa iyo, kilalang kilala ko na yung boss ko na yun no? Pag may ginusto siya na isang babae, ay agad-agad nung kukunin ang pangalan ng gusto nun. Tulad ng ginawa niya kahapon. Tinanong ang pangalan mo, di ba? Matik na yun, Beshi. Choosy ka pa ba? Eme-eme ka din, no? Tsaka anong tinatalak mo dyan na di ka mabebeta ni sir dahil isa ka lang hamak na waitress? Para sabihin ko sa'yo, marangal ang trabaho mo. At hindi naman tumitingin ang boss ko sa estado ng buhay ng isang babae. Basta mahal niya, mahal niya. Kaya wag mo i-down ang sarili mo. Ano ka ba? Ayaw mo pa nun? Yummy yummy kaya ni sir. Tapos ang dami-dami pang pera. Nako girl, kung ako ikaw, nako, baka isang araw lang, nagpabengbang na ako dyan. Charot!
Sabi ng baklang si Nico. <laughs> Naku, ikaw talaga, Beshi. Kahit kailan ang landi-landi mo. Huwag mo ako itulad sa'yo, no? Na easy to get. Pero maiba tayo, Beshi. Kung gusto man talaga ako ng boss mo, abay manligaw siya. Hindi ako nadadala sa pera dahil may dignidad din akong iniingatan, no? Sabi pa ng babae. Choosy ka pa? Papaligaw ka din pala. Sige, Beshi, bukas na bukas, ibibigay ko ang cellphone number mo sa boss namin para naman kayong dalawa ay magkausap ng maayos. Pero, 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 pag naging kayo, dapat ako ang unang makakaalam ha, dahil ako ang tulay ninyo. <laughs> Natatawang sabi ng bakla. Nako, sige Beshi, ikaw ang unang makakaalam. Pero mahihirapan siya sa akin. Susubukin ko muna siya kung totoo ba tapat ang kanyang panliligaw bago ko siya sagutin. Maliwanag ba? Bago yan, maiwan na kita at uuwi na ako. Pagod ako ngayon dahil sa dami ng customer namin kanina. Babush, Beshi! Pagpapaalam ng babae. Kinabukasan ay nagulat na lamang si Judy na may isang mensahe ang na-receive niya. Nakalagay sa text ay ang nagpakilalang si Roy. Ito ang may-ari ng coffee shop na pinagtatrabahuhan ng kaibigan niyang si Nico. Maya-maya pa ay isang tawag ang natanggap niya. Nakita niya na ito ang kaibigan niyang si Nico. Ay nako, ano kaya ang kailangan nitong bakla na to? Mangungulit na naman. Sabi niya sa isip bago sagutin ang tawag. O ano na naman yun, Beshi? Kaaga-aga, may chismis ka na naman. Naiiritang sabi ni Judy sa kaibigan. Ay ang aga-aga, Beshi, ang init ang ulo mo. May gusto lang akong ibalita sa'yo. Kinikilig na sabi nito. Ano na naman yun, bakla? Kaaga-aga ang landi-landi mo. Naku, Beshi, alam mo ba mahal ka niya? Wala ka na magagawa, mahal ka na. Ebat adan, ebat adan. Charot. <laughs> Pero Beshi, seryoso na. Alam mo ba na kinuha ni Sir ang number mo? At liligawan ka daw niya. Ay naku Beshi, ikaw na. Good luck sa inyo. Sana magkatuluyan kayo. Kinikilig na sabi nito. Naku oo, nag-message na nga sa akin ngayon. Ikaw talaga bakla. Hindi mo man lang ako sinabihan bago ibigay ang number ko. Naiinis na sabi niya. Huwag ka nang choosy, no? Kausapin mo na siya. Go push, Beshi. Babush! Pagpapaalam nito bago ibinaba ang tawag. Ay nako. Kahit kailan talaga, bugo talaga ang kaibigan kong yon. Nakakainis. Sabi niya sa sarili.
Samantala kinabukasan, habang naglalakad papasok ng trabaho itong si Judy, ay bigla siyang hinarang ng isang sasakyan. Nagulat siya nang tawagin siya sa pangalan ng lalaki na sakay nito. Miss Judy, sakay ka na dito. Ihatid na kita sa trabaho mo kung maaari sana. Nakangiting sabi ng lalaki sa kanya. Nang makita ni Judy ang mukha ng lalaki ay labis siyang nahiya dahil nakita nito ang boss ng kanyang kaibigan na si Nico. Sige na po. Okay lang po ako. Maglalakad na lang po ako. Nahihiyang sabi ni Judy. Naku miss, huwag ka nang mahiya sa akin. Sige ka, baka malate ka sa trabaho mo. Mahirapan kang sumakay ngayon dyan dahil maaga pa masyado. Kaya tara na, don't worry. Kilala mo naman siguro ako, di ba? Ako si Roy, yung kinukwento ng kaibigan mo na si Nico. Nakangiting sabi nito. Kaya naman napilitan na din itong si Judy na sumakay sa kotse. Isa pa ay malilate na din siya sa kanyang trabaho. Habang nasa kotse ay nag-usap ang dalawa. Medyo nahihiya pa sila sa isa't isa, ngunit si Roy na ang umunang magtanong. Judy, gusto sana kitang ligawan kung pwede lang sana. Kasi sa totoo lang, matagal na din kitang gustong kausapin nung nabisita ka sa coffee shop ko na pinagtatrabahuhan ng kaibigan mo. Nahihiya lang ako magsabi sa'yo kasi baka hindi ka magpaligaw. Pag-amin agad ng lalaki. Labis naman na nabigla itong si Judy sa agad na pag-amin ni Roy. Sir, pwede naman po kayong manligaw sa akin. Basta siguraduhin niyo lang po na totoo ang lahat ng ipapakita niyo sa akin. Sa totoo lang po kasi, hindi naman po ako mayaman tulad ninyo. Isa lamang po akong waitress sa restaurant. Masyado pong malayo ang agwat ng ating estado sa buhay. Kaya nahihiya po ako. Nakayukong sabi ni Judy. Ano ka ba? Hindi naman ako ganong tao. Di ako natingin sa estado ng buhay ng isang tao. Basta mahal ko, mahal ko. At pag gusto ko, gusto ko. Seryosong sabi ni Roy. Nalibang sila sa kwentuhang dalawa. Kaya hindi nila namalayan na nakalampas na pala sila sa restaurant na pinagtatrabahuhan ni Judy. Kaya naman agad niyang pinatigil ang sasakyan para bumaba. Maraming salamat po, Sir Roy, sa paghatid sa akin. Mag-iingat po kayo. Nakangiti niyang sabi.
Samantala, mabilis na lumipas ang araw at kinabukasan ay nagulat si Judy nang sunduin siyang muli ng lalaki para ihatid sa trabaho niya. Kaya naman simula noon ay araw-araw na siyang hinahatid sundo nito bilang parte ng panliligaw ng lalaki. Isang araw ay nagulat siya ng isang malakas na bosina ang tumunog sa harap ng bahay niya. Nagtaka siya kung sino iyon. Hindi niya naman inisip na baka ang manliligaw niya na si Roy, dahil wala siyang pasok ng araw na iyon at rest day niya. Kaya hindi maaari na sunduin siya ng lalaki. Kaya naman dali-dali niyang nilabas at tiningnan kung sino. Ngunit nagulat siya nang makita niya ang sasakyan ng lalaki. Kinausap niya ito at tinanong kung ano ang kailangan. Hello po, Sir Roy. Bakit po kayo nandito? Wala pa akong pasok ngayon dahil rest day ko po ngayon. Sabi niya sa lalaking manliligaw. Ano ka ba? Huwag mo na nga ako tawaging sir. Roy na lang ang itawag mo sa akin. Tsaka isa pa, alam ko namang rest day mo ngayon. Iba talaga ang plano ko kung bakit ako nagtungo dito. Gusto lang sana kitang ayain sa isang date. Kung papayag ka sana. Nakangiting sabi ng binata. Pero Roy, hindi pa po kasi ako nakakaligo. Nakakahiya naman po kung paghihintayin ko po kayo dito sa labas ng bahay. Matagal po kasi ako maligo eh, halos ilang oras po. Nahiyang sabi niya sa lalaki. Handa akong maghintay sa iyo, Judy. Itong halos 5 buwan nga na panliligaw ko sa iyo ay nahintay ko. Ito pa kayang isang oras na pag-aasikaso mo sa sarili mo. Don't worry, maghihintay ako sa iyo. Nakangiting sabi nito. Nahihiya man ay pumayag na siya na maghintay ang lalaki. Hindi niya na lamang ito pinapasok sa loob ng bahay at pinaghintay na lamang ito sa tapat. Madami kasi mga chismosong kapitbahay na nakapaligid sa kanila. Ayaw niyang magkaroon ng issue sa kanilang dalawa pag pinapasok niya ito sa loob. Ilang oras ang lumipas ay lumabas na din itong si Judy. Labis naman na nabighani si Roy sa ganda nito dahil sa suot nitong dress na kulay puti na parang artista sa kinis ng kutis niya. Tara na, pasensya na sa paghihintay. Matagal kasi akong mag-ayos ng sarili. Aniya. Agad namang inalalayan ni Roy itong si Judy pagsakay ng sasakyan. Para siyang isang prinsesa kung ituring ng lalaki. Pagsakay ay agad na pinaharurot ang sasakyan. Tumigil sila sa isang napakagandang restaurant. Maraming nagagandahang sasakyan ang nakapark sa harap nito na tila pang mayayaman talaga.
Naku Roy, pwede naman ako kahit simpleng restaurant lang. Yung mura lang ba? Baka kasi di ko afford dito. Nahihiyang sabi ni Judy sa lalaki. Don't worry Judy, ako ang bahala sa lahat ng bayarin. Sabi naman ito habang nakangiti. Agad silang pumasok sa loob ng restaurant at umorder ng pagkain. Nanlaki ang mata ni Judy nang makita ang mga presyo nito. Dahil hindi bababa sa 1,000 ang presyo ng bawat putahe. Ngunit sabi nga ng lalaki ay siya ang sagot sa lahat. Kaya hindi na niya inisip yon. Habang nag-uusap sila ay nakapag-decide na itong si Judy na sagutin na ang lalaki. Sa totoo lang kasi ay napamahal na din siya dito. At nakita naman niya ang sinseridad ng panliligaw nito. Roy, sa ilang buwan ng panliligaw mo sa akin, ay nakita ko ang sinseridad ng panliligaw mo sa akin. Ramdam ko naman na totoo ang lahat ng pinapakita mo sa akin. Kaya sinasagot na kita. Simula ngayon ay girlfriend mo na ako. Nakangiting sabi ni Judy. Halos magtatalo naman si Roy sa labis na kasiyahan sa sinabi ng babae. Salamat Judy, at pinagbigyan mo na mahalin kita. Pangako, hindi kita sasaktan at aalagaan kita ng maayos. Natutuwang sabi ng lalaki. Simula nung araw na yon ay pinatunayan ni Roy ang pagmamahal kay Judy. Araw-araw niya ditong pinaparamdam ang pagmamahal. At pinakilala na din si Judy sa mga magulang nitong mga milyonaryo. Sobra-sobrang tuwa ng magulang ni Roy nang ipakilala nito si Judy. Botong-boto ang mga ito dahil mabait daw at maayos magsuot ang dalaga. Nako, gustong gusto ko ang bago mong girlfriend anak. Dahil mukhang maayos ito kumpara sa mga dati mong pinakilala sa amin. Sabi ng kanyang nanay. Si mama naman oh, nakalipas na yon. Huwag na natin balikan po. Tsaka andito na si Judy oh. Nakakahiya na sinasabi niya pa po yung mga naging girlfriend ko dati. Ani Roy. O siya, sige. Basta ito lang ang tandaan mo anak. Kung ako sa'yo, dyan na ako kay Judy. Gusto ko siya para sa'yo. Pahabol na sabi pa ng ina. Simula noong araw na yon ay palagi na silang bumibisita sa bahay ni Roy. Gusto din kasi ng mama nito na palaging kakwentuhan nitong si Judy. Ngunit isang araw ay hindi nila inasahan ang mangyayari sa kanilang dalawa. Nung nagkataon na wala sa bahay ang magulang ng lalaki at pumunta sa business meeting, ay hindi nila inasahan na may mangyayari sa kanila na naging dahilan para mabuo ang sanggol sa tiyan ni Judy.
Nang malaman ng mga magulang ni Roy na buntis itong si Judy ay labis ang tuwa nila at agad na nagplano para sa gaganaping kasal ng dalawa. Samantala sa kabilang banda naman, mabilis na lumipas ang araw at ikinasal na agad sila. Ngunit simula noon ay tila nagbago ang kinikilos at pakikitungo ni Roy kay Judy. Madalas itong uminit ang ulo at palaging lumalabas tuwing gabi. Kaya naman nakiyurios siya at pinagplanuhan itong sundan. Hindi naman siya nagkamali sa kanyang hinala at nakita niya ang asawa na pumunta malapit sa tulay at may kinatagpong isang magandang babae. Hindi na siya nag-alinlangan na sugudin ang dalawa at kumprontahin. Sinasabi ko na nga ba may babae ka? Paano mo nagawa ito sa akin, Roy? Kasal na tayo at magkakaanak. Ano to ah? Paano mo ako nagawang lokohin? Umiiyak na sigaw ni Judy. Paano hindi kita ipagpapalit? E simula nang mabuntis ka, ngayon hindi ka man lang mag-ayos ng sarili mo. Nakakadiri ka. Mukha ka ng matanda. Sabi ni Roy sa kanya. Ang kapal ng mukha mo, Roy. Lalo na ikaw na higad na babae ka. Susugudin na sana niya ang babaeng kabit nang bigla siyang itulak ng asawa niya sa tulay, na naging dahilan ng pagkabagsak nito sa tubig at pagkaanod. Labis naman na nagulat si Roy dahil sa nagawa niya. Nakaramdam siya ng kunting takot dahil sa maaaring maging parusa sa kanila kung sakali na malaman ito ng mga otoridad. Ngunit hindi na lamang niya iyon inisip. Basta ang mahalaga sa kanya ngayon ay wala nang hahadlang sa pagmamahalan nila ng kanyang malanding kabit. Lumipas ang isang araw at nagtaka ang kanyang mga magulang kung bakit hindi na nila nakikita ang kanyang asawa. Kaya naman nagkunwari itong si Roy na kahit siya ay labis na nag-aalala na. Nang araw na iyon ay nag-report sila sa pulis upang mahanap itong si Judy. Agad na kumilos ang kapulisan at agad na naghanap. Ngunit wala silang nakitang bakas. Madaming araw, buwan, taon ang lumipas. At hindi pa din natatagpuan itong labi ni Judy. Kaya naman pinagpasayos na lamang nila ito. May iba namang haka-haka na baka sumama na ito sa ibang lalaki. Mayroon namang haka-haka na baka kinuha ng elemento dahil nagustuhan. At marami pang iba. Ngunit ang hindi nila alam ay nasa harap na pala nila ang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyayari kay Judy.
Samantala sa kabilang banda naman, pinakilala na ni Roy ang bago niyang babae sa kanyang mga magulang. Ngunit hindi boto mga ito sa bagong babae niya. Ganun pa man ay hindi na nila yon pinansin. At pinagpatuloy na lamang nila ang kanilang relasyon kahit tutol ang mga magulang niya. Naging masaya naman ang kanilang relasyon. Ngunit isang araw ay may bubulaga sa kanila. Nang may isang pamilyar na babae ang biglang bumisita sa kanilang bahay, sakay ng isang magarang sasakyan. Nakarinig sila ng isang katok mula sa pintuan. Kaya naantala ang kanilang paglalandian sa sala sa sopa. Agad namang tumayo itong si Roy at pinagbuksan ang pintuan kung sinong kumakatok. Bigla siyang nakaramdam ng kaba kaya dahan-dahan niya itong binuksan. Unang bumungad sa kanya ang limang pulis na may hawak-hawak na papel. Bago niya pa nakita ang isang magarang sasakyan na nasa likod ng mga ito. May isang babae na bumaba mula sa sasakyan at inalalayan ng isang tila lalaking may kaya sa buhay at dali-daling lumapit sa kanya. Noong una hindi niya ito nakilala dahil sa suot nitong salamin at face mask. Ngunit nang tanggalin nito ang nasa mukha ay labis-labis na nanlaki ang kanyang mata dahil sa nakilalang babae. Ikaw? Ikaw? Buhay ka? Paano nangyari yun? Gulat na gulat na sabi ni Roy. Nagulat ka ba, Roy? Oo, buhay na buhay ako. Dahil hindi naman talaga ako namatay nung itulak niyo ako ng iyong kabit sa tulay. Pasalamat ako dahil nakasurvive ako. Dahil kung hindi, patuloy pa din kayo magsasaya ng malandi mong kabit. Ito na ata ang karma mo ngayon. Nanggagalaiting sabi ni Judy. Hindi ito totoo. Panaginip lang to. Tila nababaliw na sabi ng lalaki. Upang matauhan ay sinampal ito ni Judy ng pagkakalakas bilang isa sa mga ganti niya sa ginawa nitong kalapastanganan sa kanya bago pinapusasan sa mga pulis. Napasigaw naman ito na naging dahilan kung bakit lumabas ang kabit niya. Ngunit nagulat ang higad na babae nang pusasan din siya ng mga pulis. Ilang minuto pa ang lumipas at may tumigil muli na isang sasakyan. Bumaba doon ang magulang ni Roy at nagulat sa mga kaganapan. Bakit niyo pinupusasan ang anak ko? Anong kasalanan nila sa inyo? Nagtatakang tanong ng mga ito. Ngunit bigla silang natigilan nang makita nila ang isang babae na katabi ng mga pulis.
Jude, ikaw ba yan? Gulat na gulat na sabi ng ginang. Opo ma, ako po ito. Ang manugang niyo po. Nagbalik na po ako. Nakangiti nitong sabi sa ginang. Napaiyak ang ginang dahil muli na niyang nakita ang mahal na mahal niyang manugang. At tinanong kung ano ang nangyari sa kanya. Labis naman ay kinagulat nito nang sabihin ni Jude ang dahilan ng kanyang pagkawala na halos ilang taon. Ikinuwento nito ang kasalbahihan na ginawa ng kanyang anak at kabit nito. Kaya naman hindi napigilan ng ginang na sampalin ang higad na kabit at anak niya dahil sa kademonyohan na ginawa ng mga ito.
Mas masahol pa kayo sa demonyo. Dapat sa inyo'y mabulok sa kulungan. Ikaw, Roy, kahit kailan na hindi ka na nagbago, dapat sa iyo makulong din para maging aral sa iyo ang kademonyohan na ginawa mo.
Nanginginig na sabi ng matanda. Labis naman na napaluha itong si Roy. Hindi niya akalain na papabayaan siya ng kanyang ina sa pagkakataon na ito. Nakulong ang dalawa sa bilangguan at walang sino man sa kamag-anak ng mga ito ang tumulong sa kanila. Kaya labis-labis ang kanilang pagsisisi dahil sa kademonyohan na ginawa nilang dalawa. Si Judy pala ay iniligtas ng isang bilyonaryong lalaki. Nakita siya nito na nakahiga sa batuan malapit sa ilog sa likod ng resort ng mga ito. Inanod siya doon at himalang nakaligtas. Ngunit sa kasamaang palad ay nakunan siya ng anak. Ilang taon siyang pinatigil sa bahay ng lalaking bilyonaryo na nagngangalang Angelo, hanggang sa madevelop sila at magkagustuhan. Kaya ito sila ngayon at inaasikaso na nila ang divorce ng kanyang dating asawa dahil plano na siyang pakasalan ni Angelo sa susunod na buwan. Sa kabilang banda naman, si Judy ay bumibisita pa din sa kanyang biyanan bilang pasasalamat sa magandang pagtrato sa kanya nung siya ay nakatira pa sa bahay ng mga ito. Kaya naman naniniwala ka ba sa kasabihan na pag maganda ang pinakita mo sa tao ay maganda din ang gagawin nitong balik na trato sa iyo? Kaya mas piliin nating maging mabuti sa ating kapwa at huwag tayo magtanim ng sama ng loob at gawa ng masama ang ating kapwa para lang sa sarili nating kaligayahan. Nawa, sa simpleng kwento na aking ibinahagi, sana ay nakapulot kayo ng aral. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.